Hey guys. Hey guys, for today's video, sorry kung maingay. Hey guys, for today's video, kung nga pala tayo, ano, gago, ka, gago, uh, mag, ako content tayo.
Wala. Tandaan lang.
Dito lang tayo sa to, laro na ito, Slap Tower.
Yung ano, yung pandikit sa dingding.
Let's go. Kailangan natin, kailangan natin makalis dito, makapunta tayo doon.
Yung sa dingding natin.
Tayo. Aray ko guys! Kakaano ko pa lang oh.
Yung tatluhan, yung yung hati ano
Papatayin niyo kagad ako. Wag na tropa, tripa, tupa, tupo. Sila, ay, kuya. Yes, tayo ko agad para alis tayo guys.
yung pangkwarto.
Okay, saan ba tayo? Ito.
Oo.
Aray ko guys. Yan, yan. Yan, marami pa content susunod.
Kailan dating yan?
Content na tayo. Yan guys, panoorin niyo itong video na to. Tate, video-video pa lang ako guys. Oh guys, kita niyo yan. Sorry, hindi ako naka... Guys, hindi ako nakatawag dito. Computer, cellphone lang ako. Pero okay lang yan. Yeah. Kasi guys, wala akong pambili ng computer.
Ha?
Gusto ko makakabili rin tayo niyan. Pagkatapos mag-aral, mag-ano tayo.
Pagka may, pag nagpadala ka tapos may ano, bibili ka ng iba-ibang mangkok.
So, grade four na lang. Sa, sa sunod na pasukan, grade five na ako.
Yung babasagin, ayoko ng ano, parang plastic. Kasi parang ano yan eh, nagkakaroon ng ano,
I'm nine years old. Aray ko guys, aray ko guys.
pag tumagal.
Babalik na naman ako, di ba guys? Ganito talaga yung mga tao dito. Hey! Hi!
Ganon, para ano, yung hindi siya yung nag-iibang kulay.
Hi!
Huwag lang mabasag.
Boogs! Naglag. Okay lang yan. Takot tayo dyan. Balik na lang tayo. Uh, ah! Guys, kaya talaga ito. Ayan guys. Wow! Ang boses ko. Pag, wow! Kamukha niya si Saja Boy! Saja Boy! Saja. Hindi Saja Boy. Yummy. Ah! Putik!
Ah, ano, bote.
Yan. So, dito muna.